Isang fetus ang nakita sa loob ng iniwang kahon sa isang kalye sa Iloilo City. Makibalita tayo kay Nenita Hobilla ng GMA Iloilo.
Nakitang nakalagay sa isang kahon ang kaawa-awang fetus na ito sa Valeria Street, Barangay Danao, Iloilo City. Nangungulekta raw noon ng basura ang mga taga-JS Lyson nang makita ang kahon sa tabi ng isang poste. Inakala pa raw ng nakakita na karne ang laman nito.
Pag abri dalawa na namin may dugo, siguro karne ni. Ati nagambal na ako na chip mayo na may sudan ako. Pagliwat, pagkita daw bata gali. <laughs> Ito nga, bitos.
Tinatayang 7 buwang ipinagbuntis ang fetus. Sa pagtatanong ng mga barangay tanod, wala naman daw buntis sa kanilang lugar. Posibleng itinapon na ang fetus sa kanilang lugar dahil malapit ito sa highway. Ayon sa pulis, mahihirapan silang matukoy kung sino ang nagtapon sa fetus. Sa daming araw ng insidente ng pagtatapon ng fetus sa lugar, wala pa ni isa silang natukoy na sospek. Pinabasbasan ang nakitang fetus bago inilibing. Nenita Hubilla, Nagbabalita, Pilipinas.